Gusto mong makaahon sa kinalalagyan mo? Tulungan mo yung sarili mo. Walang ibang gagawa nun kundi ikaw. Hindi mo pwedeng iasa sa iba ang bawat paghakbang mo. Walang ibang gagawa nun kundi ikaw. Sa bawat pagkadapa, matuto kang bumangon at muling humakbang. Tuloy ka lang.
Ay, ay, ay! Ay, sabi niya ba, hindi ko pala naman yan baka.
Ha?
Hindi, wala.
Mo?
Wala.
Ah!
Konti lang. No, no, no more. Ang galing din eh, kagilis din nakita eh. Ako na. Yan na. Hindi nagpahatid yung ate mo?
Mama. Hindi ko kay mama.
Hindi nagpahatid ko rin.
Sabi. Sabi. Babe.
Ano ka? Ano, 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 Ito, ito na oh. Parang hindi ko nadalasan. Tinanggal ko.
Madilim man yung paligid at tinatahak mo ngayon, hayaan mo lang, tuloy ka lang. Hindi naman habang panahon, madilim yung paligid mo. Darating din yung liwanag. <laughs> Tiis lang, tiyaga lang. Walang imposible. Baon ka sa utang ngayon, lubog ka. Hayaan mo lang. Makakabayad ka rin.
Dali, dali na.
At makakaahon ka rin.
Sabi ni Katulong Jeep eh. Babay ka na lang, huwag ka na sasama.
<laughs> Tuloy lang. Hayaan mo lang dumaloy. Kailangan mo magpalakas ka. Tiyaga, maghintay ng tamang panahon. Tuloy ka lang. At hindi mo mamamalayan na mas malakas ka na pala doon sa dati. Sa dating ikaw. <laughs> Sa mga dumaranas ng mga matitinding pagsubok ngayon, tuloy lang kayo sa buhay. Hayaan nyo lang niya dumaloy. Lilipas lang yan. <laughs>